Masarap adobo. Your favorite adobo?
Ngayong araw ay pinagluto ako ni Peter ng aking favorite adobo. First time niya magluto na to kaya excited rin siya na ipatikim daw sa akin yung version niya ng adobo. Pinapanood niya lang kasi ako nung nakaraan tapos sabi niya next time siya naman daw.
Hello, chef.
Hello.
What are you preparing?
I will cook adobo, your favorite, but my way.
Wow! Okay, sure.
Okay?
<laughs> Do it your way.
Yeah, adobo manok.
<laughs>
Nice and simple, yeah?
Yeah, it's your first time to cook adobo for me.
Yeah, that's my first adobo.
Inihanda niya na yung mga ingredients. At syempre di mawawala ang ating manok at maglalagay din daw siya ng carrots, may suka, toyo, asukal, dahon ng laurel, asin, paminta, mantika, bawang, sibuyas at luya. Abot pa nga ang pakyut sa akin na tong AFAM ko habang pinapanood ko, sabi ko baka mahiwa siya.
Oh, your hand. Wow, so fast.
Na-amaze kasi ako sa kanya kapag nagluluto siya kasi ang bilis niya kumilos, lalo kapag naghihiwa ng mga gulay at mga sangkap. Ito nga pala yung ambag ko ngayon, ang magluto ng kanin. Alam niyo na, rice is life, lalo kapag masarap ang ulam, talaga namang taob ang kaldero. At ipinagpatuloy na ni Chef ang paghahanda ng mga sangkap na kakailanganin niya para sa kanyang adobo. Nahiwa niya na rin yung manok at pinagsama-sama sa isang lalagyan kasi imamarinate niya raw. Nilinis niya na rin agad yung mga ginamit niya kasi ayaw niya ng maruming kitchen. Hindi raw siya makagalaw ng maayos kapag maraming kalat sa kusina, ang sakit raw sa mata at saka para maiwasan rin daw yung food contamination. Kaya nililinis agad namin yung paligid at hinuhugasan yung mga ginamit bago mag-proceed sa next step, lalo kapag naiipon na at wala ng space. Ayan at pinaghalo-halo ni Peter yung mga sangkap, minarinate niya yung chicken bago iprito. Gusto niya raw kasi iprito ng bahagya muna yung chicken para maging brown yung mga balat. At sinimulan niya nang iprito yung manok pagkatapos magpainit ng mantika sa kawali. Nag-i-enjoy ako sa panonood sa kanya, at the same time excited rin ako matikman ang kanyang luto. Natutuwa nga ako kasi this time siya na yung nagtatanong sa akin. Kadalasan kasi siya yung nagtuturo sa akin ng iba't ibang recipe. Although iilan lang naman yung tanong niya, pero syempre feel na feel ko pa rin kasi feeling ko ako naman yung nagtuturo. Char. Pero pagdating naman sa mga technical, mga ganun, ako naman yung naaasahan niya dun.
Now we will flip.
Okay. Wow, looks good. Yeah, looks good.
Now it's waiting, waiting.
Brown. Brown, brown, brown.
Brown, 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 brown.
Ayan at naging brown na nga yung kulay ng balat, ang bango-bango pa.
Good.
Wow, yeah, looks good.
Good, good, good.
Good, good, very good. Good.
Good, good.
Hinihintay namin mag-brown yung kabilang side ng chicken kaya nagharutan muna kami habang naghihintay, charot.
Sana all.
This is my vegetables for adobo.
Okay.
Okay.
Nice, it looks good.
Hinango na ni Peter yung pinritong manok at naggisa na rin siya ng bawang, sibuyas at luya. Pagkatapos inihalo niya na rin yung ibang sangkap.
Soy sauce.
And vinegar.
Yeah, vinegar. And some water.
Water.
Ibinalik niya na yung manok sa kawali at hinintay kumulo kasi sabi niya hindi pa naman daw totally luto talaga yung chicken, naging
Parsley.
Wow.
brown lang yung kulay dahil pinrito ng bahagya. Naglagay rin nga pala siya ng parsley.
Cleaning time.
At habang hinihintay maluto, naglinis ulit siya, hinugasan niya yung mga ginamit na kasangkapan. Salitan kami dito sa bahay, pag siya yung nagluto, ako naman yung maghuhugas ng pinagkainan. Pag ako naman yung nagluto, siya naman yung maghuhugas ng mga pinggan. At ito na ang adobo, talaga namang nakakatakam. At nagsimula na si Chef mag-plating. Sabi ko nga, taray, may food presentation pa. Talagang kinabog niya yung adobo ko.
Wow.
Puro wow na nga lang yung nasasabi ko.
We have rice
Talagang ayaw magpakabog na tong AFAM ko.
and parsley. Ta-da! Your favorite adobo with twist. <laughs>
Thank you.
At ito na ang adobo ng aking asawa. Excited na akong tikman.
I cooking for you.
Thank you. Let me try. Mmm. Masarap.
Masarap?
Masarap.
It's good. See?
Good. It's really good. Adobo.
Adobo.
Mmm. Mmm. So good. Masarap.
Masarap?
Yeah, I can taste the skin.
That's good.
Mmm.
Because it's pan fry.
Mm-hmm. Mmm, it's good. Thank you. Thank you.
You're welcome.
Talagang nag-enjoy ako sa adobo. Feel na feel ko yung lunch namin today.
Tender, yeah.
How is it?
Good. Masarap, kain tayo. Masarap adobo.
Pareho kami nag-enjoy sa aming ulam na adobo ngayong tanghalian. Ayun lang. Thanks for watching. Ingat!